Ano lang kuan? Paring.
So guys, maglagay na tayo ng double tape. Dito kasi ito ang mag-hold ng kakapit yung ating
Ididikit ang ididikit.
<laughs>
Dikit. Dikit man.
Dedicated.
Ipikit man dikit. <laughs> Pasensya na guys, kaya di kami marunong magtagalog, eh, Bisaya kami dako. <laughs>
Dito namin ikabit yung dito dikit yung aming insulator.
Insulator.
Insulator. Dito siya kakapit sa double tape. Lahat ito lalagyan namin ng double tape dito lahat. Ito lahat para kasi kung sa ilalim namin ilagay, problema dito. Something. Problema dito kapag sa ilalim namin ilagay, may overlap ito,
Sira yung insulator.
mapos yung insulator sa itaas, hindi siya mag-level dito sa si purlins. Kaya napag-isipan namin dito namin ilagay. Lagyan namin ng double tape para kumapit siya, dumikit yung insulator. Kita niyo mamaya pag actual ng install namin insulator. Insulator!
Na?
So guys, tanggalin na natin yung double tape natin. Try natin paglagay yung insulator kung kakapit ba siya. Kung dumikit ba yung insulator natin. Dito malaman kung piki na itong pink itong binili namin na double tape. Ayaw magtanggal guys. Oh, ito na pala. Ito pa lang pala ha, hindi ka sabi ha. Oh, hawi ka rin guys.
Uy, may gwapa gamisid sa imo.
Oh, ito lang text.
Try ka lang ha. Mura may si Hana. May sa video?
Oh. Tinanong niya ako kung magkano daw ako. Ah! Magkano? Dito.
Stopin, stopin.
Oh.
Ito na guys.
Yan na, yan na, idikit.
Ididikit na nila ang insulator.
Ay sa dilis wala doon no. Wala to din yung gulong siya. Dito mo yung ano sa ito tali din eh. Isa sa. Yay, yay. Yay.
Sira na yung ventilator natin. Ah.
Di niyo kasi yo itinandi bako baga bago kinuha yung kuwan.
Bali, bali, bali. Sabi, ano lang, ayaw sa dikit.
Itandi sa itandi.
Ayaw sa dikit. Ipa lang, i-plaster ka mo. Sobra lagi diri. Hindi lang, kaya ito na lang natin yung dikit mo din. Ah. Okay. Okay. Kaya itong dikit. Ah. Ay, counter na scatter. Ah. Oh. Dikit. Eh. Oh. Na. Kailangan kayo magsuot ng gloves kasi yung mga gilid dito, yung anong tawag dito? <laughs> Yung tinanggalan natin ng ano, yung kanto niya. <laughs> Kanto niya.
Yan, no? Hindi ko kami mga
Sinabi ko kasi, tingnan mo kung nakadikit ba. Ah. Bastos. Tanggal na.
kaya nga gato.
Ah.
Asa man taman mo te?
Yara sa kuwan, Juwin. Bili-bili. Uy, dikit kayo ya. Yung diskarte guys. Ah, wala sa iba. Da. Tingnan nyo. May bahog. <laughs>
Kami ko.
Gali kay kining kuan sino kay natin pa. Ah. Yan.
Oh, wala yung
Ah. Ito natin. Ganyan. Ganito pag-install. Ipitin ito ng Hardiflex. Oh, tingnan nyo yung mga sira. Dahil mali yung pagka-install nila.
Tingnan nyo nga. Ipitin namin ngayon to ng hardiflex. Sampulan namin, sampulan. Diyan, hindi pa tapos. Naubusan kami ng double tape. Kulang yung apat na binili namin. Ito na, yung sample. Tingnan nyo. Tingnan nyo, paano namin inipit yung insulator. Ganito dapat pagka-install. Para
Malinis.
linis siya, hindi masira yung ating insulator. Mahal pa naman yung metros nito. Yan lang. Bukas, tatapusin namin to. Okay. Nakapaglagay na kami ng apat na hardiflex. Tingnan nyo. Tingnan nyo.
Okay na sila kay Promero, matatawa sila kay Remix, konti lang gamit ay.
Dito kami maglagay ng siruho sa gitna.
Hindi naman lagi remix sa gamit. Kita ay nga din sa pagkuhan mo.
Siruho.
Ni sa matingala sa dagan mo kay mas muntik og
Ito, yung binili naming masking tape. Sa mga bitas namin nilagay.
Sa kapag. Asa ka ba? Apil ang isko. Isko, inayos lang dili.
Screw, oh, screw. Nag-change kami, nag-change. <laughs> Screw yung ginamit namin. Hardiflex screw. Kasi kapag yung blind rivets yung gagamitin namin, ang mangyari, mabubutas yung hardiflex. Hihilahin kasi niya kasi may insulator sa ilalim. Pag ano yun, yung <laughs> twink twink. <laughs> Pag hinila niya yung metal furring sa ilalim, saka yung hardiflex, kasi yung para siyang foam yung insulator. Kaya kung blind rivets gagamitin namin, mabubutas lang siya. Kaya napag-isipan namin yung bumili kami ng RDA screw. RD screw. Tingnan nyo. RD screw yung ginamit namin. RD screw. Bumili kami ng 400 pieces. 1 piso each. Wala kasi silang buy box. Malaki kanilang ginansya dito. Kasi tiningnan ko to sa Google, 500 pieces, 177 pesos lang. Ang laki ng diferensya. Dikit mo yan, dikit mo yan.
Pag hindi siya nalagyan agad ng hardiflex, bibigay yung double tape natin. Kasi mabigat yung insulator. Pero wala naman siyang problema pag malagyan ng hardiflex. Ganito nang nangyari sa kanya. Fix na fix siya. O, tingnan niyo. Pag tingnan niyo sa level yan. O. Level siya lahat. Yun ang kagandahan dito. Kapag hard screw ang ginagamit. Tingnan niyo yung join. Games. Mananghalian muna kami. Babush! O, nara. Tingnan nyo. Hardiflex lang kulang. Lagay na namin lahat. Yung insulator. Going doon.
Guys, sila mga ilong guys, oh, puti na guys, abog. <laughs> Pininood na ila guys.
Walang tiyaw.
<laughs> Unti na lang. Unti na lang. 5 na lang kuwang. First love.
Oh, copyright ka na ba?
Copyright. Sweeter slow again. Na, bisa ka ba na?
<laughs>
Kaysa na, kaysa na. Ito na sa taas na na.
Sige, di ko yung
Dikit mo lagi mo rin ano, huwag kang ilawan.
Wala ko na na. Yan.
Ito may mali ang dikit.
Ito tumoy, ito tumoy.
Dikit, dikit.
Basta diri bangka diri nga din din. Paan tani diri? Bala sa pagkuha. Oh, dili man tumoy nga.
Kanang diya mo dako. Gusto mo.
Ya. Nah, wala lagi pero gusto lagi.
Taro, taro, abas
Sige, oh. Bastos lang.
Okay, mali natin.
Oh.
Itik sa ano? Yan natin. Ay, ito lang natin.
Kina.
Yes. Pasok mo sa bahay. Ito ang makikita mo. Oh.
Uwi for peace.
Ito yung
3 billion people together forever. 3 billion people together and heaven.
tapos na rin. Yung kisame.
We for peace. Grabe, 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 lugar ba?
Padala kag sulat bistahin mo diri kang puyo. Padala kag sulat mo. <clears throat> Mingaw man. Padala kag sulat. Yes.
No. Dako pa ko nang karon.
Sandal ka ba? Bantay.